Welcome to Nestorlakay Channel. Kain po tayo. So, nagluto po tayo ng adobo. Adobong tahong.
Parang napakasarap itong niluto mo ngayon ah.
At meron tayong tinolang tahong. Ayan po, oh. Meron itong malunggay. At ang masarap sa pinaglutuan ng adobong tahong,
Ah, ito masarap lagyan na
lalagyan ng kanin.
kanin. Ah, lalagyan natin ng kanin.
Kanin. Kahit anong luto ng adobo, pork adobo, chicken adobo, yung kawali na pinaglutuan, yan ang masarap eh.
Andito.
Nandyan yung masarap na ano eh.
Oo, andito kasi lahat yung ano eh.
Lahat ng lasa nung adobo, yan ang masarap.
Oo. Andito yung kanyang ano.
At itong ating adobong tahong, fresh na fresh, ayan no. Galing ito sa ano, Bernabe Compound, Las Piñas.
Itong gusto ko rito.
Tapos meron tayong tinolang tahong. Ito po yung masarap na tinolang tahong na madalas po natin niluluto sa ating mga vlog.
Ah, oh.
Lalagyan niya ni Nestorlakay. Lalagyan din niya yung sa akin ng ano. Ito po oh. Ito ang masarap eh. Yung pinaglutuan ng adobo. Kanin. Ay, kakain na po tayo. Ito po ang tinolang tahong. Ang sarap ng sabaw. Tapos mayroong malunggay. Meron siyang malunggay itong ating sinabawan na tahong. Fresh malunggay.
Masarap yung nilagay mo ano, suka niya, no? Banana.
Banana vinegar. Ayan, ito po ang taba po ng tahong sa ano, Bernabe Compound.
Masarap.
Pag nagluluto po kami ng tahong, hinahati namin yung iba, nilalagyan namin ng sabaw, at yung kalahati naman, nilalagyan natin ng, inaluluto natin ng adobo. Harap. Kasi itong ano, malunggay oh. Tikman natin yung adobo.
Sarap pa lang ng masarap ang kanin pag inilagay sa ano, sa pinaglutuan ng adobo, no?
Sarap ng ano, ang sarap ng ano, sabaw ng tinolang tahong.
Kain po tayo.
Ang adobong tahong, ano, tumatagal to eh, ng ilang araw. Kahit i-stock mo to ng matagal. Yung sinabawang tahong namin na niluto, na tinola, ito yung hanggang maghapon lamang po namin ulam. Hinahati lamang po namin to. Pag nagtitinda po kami ng tahong, ano yan eh, sigurado meron kaming adobong lulutuin at yung tinola. Kasi si nanay napakabait po sa Bernabe yung kinukuhan po natin ng pangnegosyong tahong. Binibigyan niya lagi kami ng free na isang galon para pang ulam namin.
Sarap ng sabaw ah.
Tsaka sarap na ano, malunggay.
Mamat siya pa sa malunggay.
Ito po oh. Ang taba ng tahong.
Ito, ang kamay. Yan.
Ayan. Iba po talaga ang tahong pagbagong ano, pagbagong harvest. Pagbagong hango. Yung tinatanggalan pa lang ng taliptip doon, tsaka yung balahibo, bagong-bago yun. Sa umaga, ano doon eh, bagong-bago yung tahong. Kahit hanggang hapon, lagi silang humahango ng tahong, nag-harvest. Tuloy-tuloy yung pag-harvest ni nanay.
Makikita niyo po ako doon. Kasi tumulong ako sa ano, pag nalipsip ng tahong. Kasi nga, para mapabilis. Ano. Kasi wala si nanay taga, ano.
Ang daming order ni nanay eh. Halos ano eh. Sunod-sunod yung order ng tahong. Kasi nga maganda yung tahong sa kanila.
Apa.
Nagpapa-pre-order kami ng tahong. Ang diskarte ni Lakay, sa hapon nagpapa-pre-order siya. Tapos kinabukasan, babiyahe kami ng ano ng Bernabe Compound sa Las Piñas. Babiyahe kami doon para ano, para sigurado namin na may di-deliver namin ng fresh yung tahong kasi ang mga taga dito sa amin gusto umaga tapos ano ang gusto nila sa quality ng tahong na binibenta namin napakataba daw, punong-puno halos yung shell.
Gusto yung maga. Pananghalian.
Ang makikita natin oh, yung shell ng tahong. Talagang masarap po oh. Ayan, ito po oh. At yung adobong tahong natin ang sarap oh.
Oh, ang laki ng laman. Oh.
Yan.
Punong-puno po siya. Oh. Eto, pag puti daw na ganito, ito ay lalaki.
Mag daw yung kulay pink, medyo mapula-pula ng konti. Ano yon?
Orange, orange, yun yung ano, babae, ano.
Babae na tahong.
Ito po yung isa sa pinakamasarap na luto po sa tahong. Pwedeng adobo, pwedeng tinolang tahong o sinabawang tahong, kinamatisang tahong.
Pota.
Masarap din daw ito gawing kalderetang tahong. Pwedeng gataan. Sobrang sarap po.
Ba talaga pag-press?
Tapos puso po kami nagpapasalamat po sa sumusuporta po sa aming YouTube channel. Thank you, thank you so much po. Maraming salamat po sa aming mga subscriber, sa sumusuporta sa amin, sa palaging nanonood ng aming mga video. Maraming maraming salamat po sa suporta po ninyo sa amin, sa panonood niyo po ng aming mga video.
Sana suportahan niyo po kami palagi. At sana huwag niyo na pong skip yung ads. Nang sa ganun po, eh, gumanda-ganda naman ang ano kita.
Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel.
Maraming maraming salamat po.
At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo. Adobong tahong, tinolang tahong. Thank you so much po.
Thank you.